Santa Rosa.
Concepcion.
Ah, dito sa may ano dito.
Opo.
Sige. Ano. Tapos galing kayo ng Tarlac.
Opo.
Ano po pangalan nyo?
Rodel po.
Rodel. Rodel.
Wala po.
O, ito po, kung kilala nyo, o yan o. Wala po kayong panggas niyan.
Wala kasi ako.
Ah, tapos taga Santa Rosa Concepcion, no? Ngayon, nilakad daw yung S S niya, galing pa ng Tarlac. Doon pa lang kayo, tumirik na kayo. Saan po kayo banda tumirik?
Ah, may San Rafael po.
Nako, layo naman tinulak. Wala ba? Parang meron. <laughs>
Wala, wala na po.
Ha? Patingin nga.
Wala na.
Pa-flashlight nga. Sige. Pag yan, meron. Rodel.
Obra po.
Ha?
Obra.
Obra. Obra po. Taga ano?
Kinuha ko lang S S ko kasi kailangan ko sa sa in-apply ko.
Po kayo nag-apply niyan? Saan kayo nag-apply?
Tarlac po. Sa Guardia po.
Anong ano nyo? Ah, gwardiya. Security. Tapos, may experience na kayo sa ano? Security.
Wala po.
Wala pa. O, sige, sandali lang ha. O, meron akong ano dito. Para, tingin nga.
Wala po.
Wala nga. O, sige. Tingnan natin ano. Wala raw panggas. Nilakad yung S S niya.
Kung hindi naman ako mag-ano po, kung mayroon ako gas.
Eh, nakakaawa naman. Nilakad yung ano. Eh, mag-apply sa ng security. Anong oras po kayo mo, ano doon? Pumunta ng S S?
Kanina lang hapon po.
Ha?
Hapon na po. Mga alas kwatro na.
O, sige, ito. Panggas nyo. O, fifty.
Salamat.
O. Ayan, ito yung ano. O, gawin na natin dalawang daan, no?
Opo.
Tapos, malayo pa naman ang gasolinan dito.
Salamat na po.
O, sige. Saan po banda yung bahay nyo doon? Concepcion ako eh.
Hindi, Santa Rosa kami.
Oo, sa Concepcion no. Minsan dumadaan ako dito sa may ano.
Doon kami sa malapit sa may eskwela.
Hmm.
One one.
Wala, hindi man kita matutulak kasi may sasakyan ako.
Di bali po, kung makatingin ako nagkagas dyan, kaya ka muti-muti.
Oo. Ilan, ilan taon na kayo? Ilan taon na kayo?
fifty-seven na ako po.
fifty-seven. Ha, tumatanggap pa ba ng ano, security?
Malayo pa.
Opo.
Ayun, bibili tayo ng ano dito. Kaya lang problema mo dyan, bili yan ng ano, ng gasolina.
Di bali po, tumingin na Lang ako nagpuputi-puti dyan.
O sige, ingat ka kuya ha. Hala, hindi kita matutulungan sa pagtulak. May sasakyan ako eh. Ito oh.
Sige, sir. Salamat.
O sige. O mamaya magkita tayo sa ano, no?
Maraming salamat sa inyo.
Taga Concepcion ako. Yan. Baka kilala nyo, ayan. Shout out. Hala, bibigyan sana kita ng sticker pag ano na lang.
Opo.
<laughs> O sige, ingat na lang ha.
Ah, sige, sir. Salamat lang po.
Wala pa. Ay, may ilaw naman pala yung ano.
Meron po.
O, may ilaw naman pala. Oo. O sige, eh. Ingat na lang ha.
Yes, sir.
O sige, sige.
Maraming salamat sa inyo.
Okay, oo. Ay, si kuya. Ah, uh, pumunta daw ng ano, ng Tarlac kanina, inasikaso yung kanyang uh, S S para makapag-apply ng security. No, oh, buti na tiyempuhan tayo. Tapos, ah, uh, kala ko anong tinatanong niya. Nangi pala ng tulong kasi yung pinangkuha ng ano, uh, bubulol ako. Uh, yung pala nga pinagkuha ng uh, S S niya, ng papel niya, yun, nagastos niya. Tapos, uh, di na namalayan, wala nang gas yung ano niya, yung motor niya. So, nag, naglakad daw, tinulak niya yung motor niya hanggang doon sa may ano, San Rafael, Tarlac. Hanggang dito, natagpuan kami dito sa may, uh, patawag dito. Ito, uh, hindi ko alam kung saan to. Sa malapit sa may arko ng ano, boundary ng Concepcion Tarlac, ayan. Dito. So, kawawa naman. Ayun, nagtutulak pa hanggang ngayon. Hindi natin matulungan kasi, pero kung ano, babalikan natin kasi hanap tayo ng galon para hindi na siya magtulak kasi malayo pa yung mga gasolinan dito. Okay. Ito si Kuya, ayan.
Meron daw po nagbobote daw dyan ng gas. Kasi kung sa gasolinahan, malayo-layo pa po.
Ayun. Hindi, ano, ah, uh, adi, nilagyan na ng gas.
Ano ba?
Nilagyan na ng gas, kuya.
Hindi, linagyan dito po.
Ditak mo.
Hanggang umabot gasolinahan.
Oh, sige.
Wala po bang mauutosan pwedeng bumili?
Ah, oo, sige.
Abot na kaya?
Doon naman sa gasolinahan.
Para makumabot. Oh, binigyan ko.
Saan po bang gasolinahan?
Binigyan ko na kasi ng ano kanina, two hundred para may pangkarga si kuya. Oh. Okay. Okay. Oh, kuya, ingat ka. Madilim pa naman, no?
Salamat po, sir.
Okay, thank you.
Salamat po.
Oh, sige, thank you.
Swerte pa rin ako.
Oh, hindi, hindi ka.
Malapit na po.
Hindi ka naman pababayaan ng mga ano. Yeah, ingat ka na lang, ha.